Ayan, iluto na natin ang palaka na nakuha. Uy, unsa man ni ay kuan food coloring. Ayan, lagyan ng bawang, sibuyas. May sibuyas. Oh, may tunog pa, may palaka pa sa labas ng bahay. <laughs> May palaka pa sa paligid. Ayan. Lagay na ang palaka. Wow. Ganda ng kulay, yellow. Nilagay po, nilagyan po ng food coloring. Mamaya parang manok na siya. Yung lasa. Sarap niyan. Ayan. Paluto na. Kunti na lang, ilang minuto na lang. Luto na ang palaka. Ayan guys, ito na ang palaka. Kainin na natin, papakin na natin. Hello guys, so ito na guys yung palaka. So kainin na natin. Ayan guys. Ano, matagal na rin akong hindi nakakain ito. Mm.
Sarap. Kaya tapos na kaming kumain, kaya wala akong rice. Kasi tapos na kaming kumain ng dinner. So, kaya kumain lang ako kasi pinaluto ko pa rin. Kasi gusto ko ang kumain. Namiss ko ang palaka. Ano ang lasa guys? Parang manok. Mm. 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 Sarap talaga.